Namin yan oh. Ano kayang tawag sa ganitong ahas? Ayan oh. Yan, tayo po nandito sa labas at tayo ay naglipat ng mga isda dito sa binak na drum, no. Ayan dyan. So nilipat na ulit natin dito at nilagyan natin ulit ng tubig. Ayan oh. So nandito na yung mga isda. Yan yung ating nilagay ng mga kahoy. Ayan oh, yung mga kahoy na dyan, may PVC. Tapos may net, may net na yan para hindi malagyan ng mga tuyo na ganito. Kasi pag yung mga naglalaglagan na tuyo na yan na dahon, dumudumi yung loob. So kaya may ganito na siya oh. Cover. Tapos dito naman, hindi ako ng plastic para pag hindi mag pahinga dito sa lilim ng puno. May higaan rin tayo dyan, katre. Ayan, dito naman yung Indian mango natin. Dami ng bunga, pero mura pa. May mga buko pa. So parang may humuhuli dito. Tingnan natin. Ito naman yung ating tanim na pinya. So ito yung mga kinain namin noon na pinya, yung ibabaw, tinanim namin. Pinaka dahon niya. Ayan natin yung lalaki na oh. Lapit na itong bubunga pag ganito. Ayun oh. Pula na yung ano, malapit na yung bumunga. So, nahuli dito, palaka. Tingnan natin. Ay ito oh. Ay ahas to eh. Ayan oh. Ayan ahas oh. Oh. Sakmal na yung palaka. Ayun. Yun yung ulo oh. Ayan. Sakmal-sakmal niya yung palaka. Kaya pala maingay kanina. Ayan. Medyo ano na siya. Ayan oh. Sa may bakod namin. Yan oh. Ano kayang tawag sa ganitong ahas? Ayan oh. Yan yung ahas oh. Sinubo na yung palaka. Malaki yung ulo niya pero payat yung katawan. Ayan oh.
Tingnan natin kung malulunok niya. Ang katawan niya, oh. Mahaba. Mahaba yung ahas. So yung bakod namin ay oh, dami ng laman, medyo makapal na, kaya ayan, may ahas na dito ngayon. So, dahil dito may palaisdaan, so yung palaka andito rin. Hindi ko alam kung bakit nasakmal ng ahas yung palaka. Naabutan niya, siguro nagtatago siya dito sa mga dahon. Naabot niya. So yan ang ulo ng ahas, oh. Ayan. Ating tanim na pinya. Ayan, may insulin plant na rin dito. Ayan. Ito, kaya binakod ko dito, kung tawagin dito ay fortune plant daw. Ayan. So nabulaklak ito. Ngayon hindi lang sila bumulaklak. Dahil lagi ko napuputulan. Eh, mataas eh. Mataas kaya pinuputol ko. Ngayon, dahil makapal na nga ito, ayan na. May ahas na pala dito na pumupunta. Ayan o. Ito yung ahas na yan o. Yan naman yung sinakmal niya na palakaan dyan. Ayan yung ulo o.
Dito rin yung ating ginawang palaisdaan na malaki. Ayan. May mga water lettuce na rin dyan. May isda na rin yan nakalagay dyan na tilapia. Ayan. Lagyan ko rin ng net ito. Kasi yung bulaklak, saka yung sanga niya, ay yung bunga na nahuhulog para hindi dumiretso din sa tubig. Kasi bawal kayo ng isda ito kasi maasim. Maaari silang maubos kapag nakapangain siya ng mga asim na yan, nabulok yan dyan mga bunga sa loob. Ayan, maaari silang malason ng ano, mga ano na yan, mga bunga ng Indian mango. Oh, may snake plant din tayo dito. Kulay green, ayan, tigre, ayan o. Yung tigre yung dahon. So, may mga halaman na rin dito. So habang tayo naglalagay ng tubig, ayan o. Ayan, maandar naman. Tapos yung ating water pump, ayan. Andar. Ating iba pang halaman dito. Ito ibang klase ng halaman na nandito. Tapos ito yung ating orchids. May bulaklak na. Ayan. Kulay violet. Ibang klase ng bulaklak. Ayan, ating mga bougainvillea. Andyan. May violet, may orange, may red, may pink. Ayan, pink. So ito yung ating mga snake plant ulit. May kulay yellow sa gilid. Oh! Tapos ito naman yung ating orchids na iba naman yung bulaklak, kulay white yung gitna. Oh. Ganda yan, oh. Ang dami. So iba patuyo na. Ayan. Balikan natin yung ating patubig dito. Ayan, ating manok.
Ayan, madami-dami na. Ayan, tingnan natin ulit dito. Yung ahas nandito pa. Hindi natin niya pwede pakialaman kasi kumakain naman siya. Saka hindi ko rin siya pwedeng saktan. Ayan ko lang kasi yan. Nakakatulong din sa atin na kinakain niya yung mga daga. Ayan pa siya, oh. Kumakain pa rin. So ayan, hayaan na lang natin. So ayan po. May mga orchids pa rin tayo. May mga rose din dyan na hindi pa bumubulaklak ulit.
Kung gusto niyo yung video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs>
2 times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Video.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!